Dili bla boards! Ano na? Ano naman? Bugtot naman. Sirwabla. Pwede ka mo di kaga! Ga! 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 Hindi kami! Nga bala! Oh, oh, oh. Basta lang! Oh. Bird, tama to bird. Klayo ba daw? Hmm, tuntugid, klayo gid. Klayo bukid ah. Oh, sirwabla. Klayo bukid ah. Tapos na. Te. Wain ta kanon sini. Mm. Sirawa. Damo dugo ni man. Sino gubra ni man? Wala ta kabalo. Mabungutan man na yan sila. Mm. Mabungutan man na. Kita mo? Tiil nila. Cute. No kina-cute nila. Meow! Bird, ano to? Puti! Puti to kita siya! Puti, puti gid mo. Bu! Ano naman? Rupot o rupot? Baka na. Sirawa bata ha? Bata iman board. Tanwa bata oh. Bench! Kinigalin ng bata ni man. To! Mas klase ka wala. Absent naman ni man. Sino nanay mo? May ka sa bata? Psst! May ka sa bata? Ay. Nano ka? Nano ka? To! Sa bato! <laughs> Gusto ko man tani mag-eskwela. Kaling kay si nanay, si tatay, bayaan ko nila, nalayas ko. Gusto ko man tani magsulod sa isa ka naming eskwelahan para maging P M A. Ah, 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 ah.
Sinugubra ni man. Mawala uya na gubra ni. Mm. Mata na to? Ay, tunto. Kita nyo na part. Kita nyo na. Oo, kita ko na hindi ko na bulag mo. Ano ka man? Hindi naman saligbat tabla. Gani man. Plarium lang takita ni. Gani. Amo ni ginatawag nila nga. Makuta lang si Benjo kung ano na. Way ko balo. Ano niya? Balang ko niya. Nag-agi na ni isang katraining kami. Karingin babayaan na namon. Wala na mo gindakop. Yawa kami dakop kay dasig-dasig siya. Mm-mm. Dasigin man na siya. Amo rin natawag nila nga The Angry Bakunawa. Actually, dugay na na siya nagalagaw-lagaw. Galing kay subong na na siya kapanghalit. Pabay inyo lang. Huwag man nagapang ano, gapanunog lang. Kag sa paglakbay ni Benjo kag ang iya nga batalyon pitbull, sila nakakita sa masanag nga kalibutan. Sila nag-agi sa mga matahom nga bukabukiran, ang mga clean cut boys nga daw nagakatulupay na. March! Na! <laughs> Kag si Calves nga nagapangimon sa ila. Kag ang bugtot nga gusto magupod sa ila nga paglakbay sa karagatan. Amo na ning ginatawag nga pag-ulan. Ang aton batalyon makapaligo na. Gani man, pulo na ni sila katuig nga gahulat. Puta niyo ko! Pulo na gid. Makuhaan na gid man sila kagaw. Nag-abot na ang tion sang ila nga pagpaligo. Kundiin nga makuha kagaw sa ila nga kalawasan. Ang batalyon Pitbull naghirinugyaw. Woo! Ten years! Ten years na kami way kapaligo! Ano ka sila sa ate? Kabalo ka ni! Woo! Woo! Pakuha kagaw! Ah! Kaghamot na ang akon batalyon.
Monster, how should I feel? Turn the sheets down, matter is we feel laces phantom.
Full of blowflies, bathe in kerosene, their words tattooed in his face. Yeah.